Hanap lang ko yung aking extension.
Di ba black
Pasoli mo na lang kay Rubik.
Eh, di ba black din hindi white?
Ay, pwede.
Dito nga yung white.
Sabi ko sa inyo, alamin niyo mabuti.
Ako nagsaksak nun eh.
Mabuti.
Extension tayo.
Hindi nga sa atin yun.
Uy, kay mama mo yun. Tanong mo kay mama mo. Dala-dala ni mama mo yun. Extension, ako nagpadala eh.
Hindi, yung una ako nagsaksak nun.
Saan? Saan? Anong kulay na extension nyo?
Yung mahaba ba? Sabi mo yung mahaba?
Yung mahabang puti. Oo, diba?
Yun nga yata yung hiniram ni ano.
Tapos na nga, may dala na kami.
Dalawa. Dalawa, dalawa.
Dalawa, ay, dalawa.
Hindi, meron nga. May hiniram nga doon. Ni, ano.
Eh, may, may dala din ba tayo ngayon sa atin?
Oo.
May dala tayo.
May dala pala kaming isa. Bahay ko na sa gitna ko lang kami. Akala namin hindi na wala kami gamitin. Iba pa ang isa.
Tawa din.
Kung anong gagawin ko, eh, dito ka.
Ay.
Huwag na kunin na namin si Papa.
Video ba yan?
Paano ko pala yung mga mga
Video pala yun. Kala ko picture eh.
Hindi ko na pala hindi picture lang.
Video yan.
Pasensya na ha.
Mababa
Oo. Pagdating ko sa asawa, pasensya na.
Ate, Lani.
Kaya pala ko maayos yun.
Mami, nakuha mo yung suklay mo? Mami,
Salamat ha.
Kailangan nakapatay yung ano, eh, naka, naka-video naman yung isa.
nakuha mo suklay mo?